Paano ba maiiwasan tong vacation scam, employment scam, pati na yung love scam? Ano ba yung mga red flags na dapat tandaan ng ating mga kaabante?
Opo. Opo, una-una po, Ma'am Raya, ang pakaingatan po dyan na lagi natin yung mga online transactions natin. Situate po natin, nakilala po natin yung nakakausap natin sa online. Alalahan po natin na hindi lahat ng nakikita natin sa social media or online man po or e-commerce ay tama at totoo.
Mhm.
So ang pinaka-red flag po dyan, una po yung mga too good to be true offers. Kung gumagamit man po sila ng mga mga accounts, tignan po natin kung marami pa po, po ba itong mga followers, kung uh, meron bang engagements to, yung reviews ba ay maganda, and also po mga, kung sa employment naman po, um, lagi nating isipin sino po ba yung kumpanya na magsasabing iha-hire kita basta magbigay ka sa akin ng pera.
Mhm.
So isang red flag na po na yon. And also po, iwasan nating mag-click ng links sa mga emails natin or sa mga uh, messaging app or sa ating mang inbox kung uh, mobile devices man po natin, kasi doon po nare-redirect po tayo sa mga clone na website and maaaring kuhanan po tayo ng mga personal and financial information po natin, Ma'am Raya.
Yes, Ma'am Wallen, yung mga nahahack na Facebook account o kaya ibang mga social media account tapos biglang magme-message na sa halimbawa kay partner Raya, message yung yung uh, yung aking uh, social media biglang magme-message na, "Oy, pahiramin mo naman ako."
Mhm. Hmm. Pahiram, oo.
At marami pong nagpo-fall sa trap na ito, uh, Lieutenant Wallen, ano? Paano po natin maiiwasan yung ganitong klase ng mga panloloko?
Mm, opo, Sir Francis, yan po yung tinatawag nating illegal access. Kadalasan po na nahahack yung account natin because of uh, nag- nakaklik po tayo ng mga links or nakapagbigay po tayo ng one-time PIN or M PIN man po sa ibang tao or code man po kung ito ay social media platform. And uh, ang dapat natin, una dapat natin gawin dyan ay mag, uh, gumamit tayo ng strong passwords. Ito po yung alphanumeric, yung hindi basta-basta ma, ma-access or mag-guess ng ibang tao.
Mhm.
And also po, mag-enable tayo ng two-factor authenticator. Since po ito ay parang uh, bahay natin, kumbaga yung password natin ay yung gate, yung two-factor authenticator ay another um, uh, protection po sa atin na parang yun na po yung main door natin. So hindi basta-basta ma- ma-access or ma-illegally access yung accounts natin.
Hmm.
And also po, kung may natatanggap man tayo mga mensahe na nanghihingi ng pera online for emergency, kailangan mang utang, mas mainam po i-verify po natin doon sa mismong owner ng account kung mayroon siyang mobile number sa, sa or contact information aside from the mobile or aside from the Facebook account or Messenger man ito or another other social media platforms, uh, pwede pong tawagan natin sila to verify kung sila po ba talaga ito, kung wala man po, mga kasama nila sa bahay, para po maiwasan nating mabiktima ng scam.
Mhm. Hmm. Mhm. Mm. Ma'am Wallen, sa datos ho ba ng P N P Anti-Cyber